Yan ka lang yung madama kayo. Ah. Ang daming ano. Oh, smile. Hindi naman kaya. Smile ka na. Ay, manang. Adabungan na ito niya sa lamagay. Ha?
Apay.
Agito na tinag. Ngam naalsan ta sika. Uy.
Kalangatan.
Yeah. So ito yung sampalok, maasim yung bunga niya. Ito yung masarap pa lang ano, ano, pang, pangsigang ano. Ito yung dahon niya, pwedeng kainin to eh. Ah? So ito, nakakain to, ginagamit din pang paasim ng isda o mga karne o pagkain. Mm. Sarap. Asim.
Tatapok pa nginalngan.
Uh! Ito, kanyang mo. Ah. Apay. Daming aso. Oh. Agkakabsat na kita kay. Agkakabsat na. Agito yung aso. Ha?
Kapsat at uh, anak ta.
Ah, oy. Iso dahil tayo tayo ko niya.
Kaya tinanang da.
Awan. Awan tinanang tag.
Kasi dani.
<laughs> Ay, barbarang makalasat da.
Hmm, natigsada mata manong daw.
Oh. Wala, wala kayong mga magulang ha.
Ito ni kasi ka nakaridi.
Apay nga ano?
Yeah.
Na narimor jay.
Ayun, ang daming kambing oh, mga baby oh. Ayan oh, tatlo ang, tatlo ang anak niya oh. Galing. Ayan. <laughs> Laya yung nanay nila eh oh.
Uy, joki lagi ito sumuro dan ni.
Busy busy oh. Sumuro tagiti kalding eh. Tingnan niyo yung mga kambing. <laughs> Sumasama, wala silang nanay eh. Ah, ayan, alam nila ang tatay nila eh.
Hmm. Ito?
Uy, ano da daaro na.
So dito ang biniktikan ha, papunta rito.
Hmm.
Malayo ba yan? Nakarating ka na dyan? Hindi pa.
Saka?
Gusto mo drive? Ha?
Tumpat?
Ag-drive ta? I-video ta?
Hindi,
Ayun, mayroon silang ano.
hindi.
May laga silang uh, labuyo.
Ano?
Oo. Mga natin.
<laughs> Wala po yun.
Ito yung loob ng base eh. S B M A. So, may nagtitinda rito mga uh, aitas. Tingnan natin. Ano pong tinda nyo?
Opo, sir, mga ano, tulya po.
Ano yan? Itlog?
Gold ball po yan, sir.
Saan nyo kinukuha yan?
Ay, binibili po dyan, sir, oh, sa mga namumuhay sa golf course.
Ay, yung mga hindi na nakukuha?
Opo, sir.
Labuyo ba yan?
Ano po yan, sir? Native na po yan.
Wala kang labuyo?
Wala po, sir.
Kailan ka magkakaroon?
Lag, kung ano po, sir, kung nagpuno po ng silo.
Sabi yun na pupulot na pula.
Pero may nakukuha kayong labuyo.
Opo, sir, meron din.
Tapos binebenta nyo.
Opo, sir. Pag na, ano, minsan kasi lagi may nag-iiwan ng number, tapos tinatawagan na lang.
Ano po to?
Tulya po, sir.
Saan po galing to?
Tulya.
Sa ano po, sa dagat po.
Ilog.
Diyan sa gilid, ano ng dagat.
Dagat to?
Opo, alat po kasi ito eh. Karami po.
Ito?
Dagat.
Pero kailan pa nakuha to?
Yung ano po, sir, mga dalawang araw na ngayon.
Di ba sa ilog yan?
Ay, hindi po, sir, ah. Yung sa ilog po nakukuha po yung ano po, yung mga shell na ano.
Pero ang lalaki nitong ano na to, oyster. Maliliit ang oyster ko, nakikita ko eh.
Ay,
Buhay pa ba to?
opo, sir. Mga ano po yan, eh. Kasi pag namatay na po si sir, mabubuka po yan.
Ay, bubukas siya.
Opo, kusa siyang bubuka.
Ang dagat na sinasabi mo yung nandyan?
Ano po kasi, sir, yung dagat po dun, sir. Pumapasok po kasi siya dyan eh, sa loob ng mga bakawan.
Tubig alat pala yan.
Alat po yung tubig dito po.
Hmm. Dito sa may
Dito.
Opo.
marina.
O, sa marina po. Pinapasok po yung ilog po na yun. Yun ang papasok ng tubig.
Hindi ba dyan yung tambayan ng mga barko?
Ay, ito po yun, sir, sa may N S D.
Ah.
Naman may lasang kwan niya. Langis.
Ay, hindi naman po, sir. Wala namang ano kasi marami po kami. Lahat po kami nagtitinda niyan. Wala naman.
Sige, yung mga kwan ng barko eh, mga kwan eh.
Pero ito, saan galing to?
Dagat.
Ay, malayo po yung kinuhanan yan, sir.
Dagat.
Doon pa yun sa may, ano, papuntang Morong po. Sa dagat po.
Murong? Ang lalaki oh. Magkakano po ito?
Isang daan po yan. Isang plat.
Ito.
Oh.
Mm.
Sa ano po siya talaga, sa gitna ng dagat, sir, sa kabatuhan po.
Oh.
Doon po talaga nakukuha yan.
Hindi, pero may mga ano na, uh, yung parang culture. Di ba mayroon ng ganun?
Kasi dito lang minsan, kadalasan nakukuha namin po dito, maliliit lang yung maliliit.
Hindi ito cultured.
Hindi naman po.
Baka cultured na to ano. Pero sa dagat pa rin ginagawa.
Sa dagat yan talaga nakukuha.
Grabe, giti ka.
Alin?
Ano, basta tayo pagpagata mo siya na.
Gabi? Yung gabi?
Hmm?
Daludal?
Daludan.
Ito, sa dagat din to.
Mulat.
Yan po yung malalaki po, sir. May, kasi may naghahanap din po yan. Iniiyaw nila, kinikilaw.
Oh, at saka pwede nga, ito ba yung Manila clams?
Mulat. <laughs>
Malit tawag dito.
Mulat.
Pero ito galing na rito.
Diyan lang po, sir, nakukuha namin.
Ay, kayo na kumukuha? Ah, pinupulot nyo lang.
Ano po, sir, yung mga sa putikan po, eh, ano mo nang itak na ganyan mo. Tapos pag tumunog siya, di, kain.
Hmm.
<laughs>
Ah, allowed kayong kumuha ng mga ganito?
Opo, sir, kasi sa kanya, ano naman po din.
Kanino po?
Sa Aita po yung ano nito.
Ay, may, ay, taba kayo?
Ay, yung asawa ko po, sir.
Ay, ganon.
Ikaw naman, Muslim.
Kaya,
Ay, hindi po ah. Ilongga po ako. Bisaya.
basta Aetas pwede sila rito sa base, di ba?
Opo, sir.
Authorized.
Pag may pumasok po ng Katagalugan, bawal.
Bawal ano. Pero kayo, authorized kayo basta.
Authorized sila.
Opo, sir.
Magkano to?
Isang tan po yan. Dalawang plato, one fifty, tatlo two hundred. Para ma-discount kayo.
Ah,
Magulat. Putik niya.
Kadalasan kasi, sir, kinikilaw lang nila to eh.
ito?
Mm-hmm. So, binubuksan nila, kinakain nila.
Hindi, pero bago mo kainin to, ilalagay mo sa tubig muna para mawala yung parang pinapaano mo siya,
Tata papataihin. Ganun.
Ano po, nilalagyan na po namin ng tubig yan, sir, para pag nag, uh, ano, pag may namili po, malinis na.
papasukain, ganon.
Pasukahin na.
Ito nakasuka na to.
Tas, opo.
Ha?
Nakasuka na yan. Nililinis po kasi namin yan, la, ano, nababad ng mm.
Masarap to lagyan ng ano, tanglad. Ha?
Tanglad. Gigisa mo lang one hundred.
Magka, magkano to? one hundred. one hundred.
Pag dalawa po kunin niyo, sir, dalawa one fifty, tatlo two hundred.
Pag dalawa, one twenty-five.
Ano pa? <laughs> one fifty.
Kasi kinuha mo na lang naman dyan eh.
Yun siya, sir, talaga. Grabe naman yan. Hirap din kayo manguha yan, sir. Manakit ang likod at liig mo, ah.
Putik, putik, ay, putik. Ano kinakain nila ba?
Apay, okay mat, okay mat ito?
Para ito nasubukan.
Ha? Walang problema to sa ano, ah, sa langis ha.
Ay, wala po, sir. Kahit titingnan niyo po. Kasi ay, hindi.
Hindi, ibig ko sabihin yung lasa. Kumain ka na nito.
Opo, sir. Kinakain din namin yan.
Subukan mo nga. Subukan mo nga.
Hmm, hindi pa ako kumakain ng hilaw. Ano nga rin po yan, sir. Mga suki namin, mga taga Manila. Pag Sabado ng hapon, namimili sila, inuwi nila doon.
O kasi alam mo, may experience ako ano. Ito kwento ko lang ha. Alam mo yung mga nagtitinda ng mga alimango diyan sa ano sa San Marcelino?
Oh.
Yung malalaki yung alimango. Tapos sasabihin nila mataba, mataba.
Wala, walang laman.
Pag uwi mo sa bahay,
Alaga po yata yun, sir eh.
ba't walang laman?
Kasi,
Dalawang beses na akong ano, nagkaroon ng experience na gano'n.
kasi dito naman po, sir, dito naman napapatunayan naman namin po na malalaki. Kasi huli po nila talagang ano, dito lang po, sir, sa mga ganyan.
Hmm.
Ayun po kasi alaga yata po yun eh.
Pakita kita sa video ha, para pag kunwari ah, nagkaroon tayo ng problema,
Ikaw ang
<laughs> Ako na.
alam ko kung saan kita kukunin.
Ako hanapin yun eh.
pupulutin.
Oo.
<laughs> Wanted.
Oo.
Ikaw ang pupulutin.
<laughs> Si sir talaga.
Ang lalaki nito. Paborito ko to eh, pero ewan ko ba't takot akong kumain dito sa Pilipinas.
Kasi para akala nyo may, wala sir, okay yan.
Oo.
Namimili ka kayo babae kanina eh.
Sino?
Yung taga-kalayaan ko kanina lang namili ganyan.
Pero bumili.
Ang bigat niya oh.
Pero pag dito sir, malalaki po naman yun.
Paborito ko tong ah, oyster.
Takot siya sir.
Oh. Pero bigay mo to, one, one, one hundred, tapos sabi mo one fifty magkasama.
Tapos kung tatlo, two hundred na, para discount ka na. Papayag ako ah.
Mahirap kunin ah. Mahirap kunin. So yung mister mo ha, Aita,
Opo.
paano ko kaya makokontak yung ano, yung gusto kong bumili ng ano, yung, ba tawag doon?
Labuyo.
Yung wild, wild chicken?
Labuyo.
Labuyo? Lagi ba kayo mayroon?
Hmm, ay, madalang lang po sir.
Once a week, parang gano'n, hindi naman.
Ay, hindi naman. Kasi mahirap din po yan eh.
Hmm. Mayroon ba nakakahuli rito ng ano, yung, bakit kayo lang ba talaga nagtitinda rito, dalawa? Yung mister mo at ikaw?
Marami rin, marami rin po sir.
Sila, wala sila mga labuyo?
Kaso nga lang, wala rin po. Marami rin po kami dito sir, sa trabaho nga lang.
Oo.
Paano yung binibinta yung bola?
Isang libo po.
Supot. Wow.
Para saan yan? Gagamitin na naman pang golf.
Gold.
Pero yan, iniiwan na yun ng mga mayayaman. Yung mga,
Mga pa, naliligaw na bola.
Ay, ligaw na po tayo.
<laughs>
o naaanod lang yung mga yan. Tingnan, tingnan nyo ito, ang daming ano rito, oh. Ang daming bola. Ito yung uh, ginagamit nila sa pang-golf eh. Ngayon, yung mga aitas dito, kinukuha po ito. Uh, may golf course dito.
Meron.
Ay, ano
Kalayaan.
Andyan?
Ayan po yan, sir. Yung kasi yan. Gold course na po yan. Ayan, parang po dito yan.
Ay, ganun ba?
Tikan, kalayaan, bini- biniktikan.
Biniktikan po yan, sir.
Pag pumasok ako dyan sa Binictican, makakapasok ba ako?
May security man.
Ay, may security.
Dalawa po yan. Madadaanan yung security.
Hindi, ibig ko sabihin, pwede ako mamasyal dyan.
Hindi ko lang po alam, sir.
Bakit may security? Para saan?
Para na rin po sa ano ng ano.
House, housing.
Kasi housing po yan.
Ay, oo, housing.
Housing.
So, hindi ka pwedeng pumasok.
Hmm, hindi ko lang rin po alam sa mga security, sir. Kasi kung sa Pastulan po, sir, sa bundok.
Eh, kayo, saan kayo nakatira dito? Dito sa loob din.
Opo.
Sa loob.
Opo.
Community ng Aitas.
Community na rin.
Pwede, pwedeng mamasyal doon?
Pastulan Village. Mag-ano po kayo dun, sir? May security rin kami.
Ay, meron din?
<laughs> Forest Ranger. Pagdating mo ng security ng housing dyan, paakyat dun sa amin, may security din.
Ay, mga fo ng forest ranger.
Opo.
Hmm. Pero yung mga hindi kayo pinagbabawalan na kumuha ng mga ano, yung mga
Wala naman na kayo lagay yan na restrict.
Pag hindi lang kayo,
mga uh, animales. Animales na kunwari yung ha?
nagbabawal din po. Nagbabawal din po sila, sir. Kasi syempre, mga ano yan. Kumbaga, kapag nahuli.
Sinisave nila.
Mm, mm.
Di ba?
Tapos pagpuputol ng puno, bawal din.
Bawal din. Hmm.
Oh, pero ang dami nang naputol dito ah.
<laughs> Dahil
Dami na, no?
Oo, yung mga talagang pa, malalaki.
ano.
Pag-utos niya, ano, ni...
Kasi sa ano talaga, bawal po yun.
Oo nga.
May mga numero pa nga yan.
Oh.
Mayroon, mayroon. Pabilin ko na itong ano, ah.
Ano po? Ano ano?
May lalaki siguro. Palagay mo may ano to, may, may laman sa loob na ano, yung perlas.
Hmm, kung may perlas yan, sir, kami na nag ano yan.
Ha?
Hindi ako naniniwala doon. Kasi kung may perlas yan, hindi na namin ibenta, kami na yayaman.
Perlas ng silangan.
Perlas ng makina.
Yung mga kabibi na malalaki ah.
<laughs> Sa gitna nila.
O, bilhin nyo tatlo.
Sige po.
one fifty.
Hmm, si sir talaga, grabe naman yan.
O, uh, magkano pala?
two hundred ah.
Ang ganda rito.
Nagtutubig dito, no? High tide.
Ayan po, hanggang dyan po pag ito hanggang dito paggabi.
Habang nagay tayo do.
Minsan inaabot na po.
Sa mga, ito ba yung mga bakawan kaya?
Yan po, bakawan.
Ano po tawag mo rito? Bakawan na. Ito mga puno na to.
Bakawan. Mm-hmm.
Ito ba yung bakawan?
Yan po, sir ah.
Ang lalaki, ano? Grabe. Teka, pakita ko nga. Kasi ngayon lang ako nakakita ng bakawan. Ito na pala yung tinatawag na bakawan. Kasi nagkatahay tayo dito. Ito yung dating lugar ng mga Amerikano. Ba't mayroon po kayong mga native na manok?
Mga nahuli po yan, sir.
Ha?
Mga nahuli doon ng ano, ina, ina, um, ano ng labuyo.
Ay, nahuhuli rito.
Ayan, ipang ano mo siya sa labuyo, pang ka, kate ba yung kate?
Maasawa.
O, kate, oh.
Oo.
Maasawahin.
Oo, yun. Lalapit sila. Eh, eh.
Pero na, mga nahuhuli din yan. Dito.
Nahuli rin po yung ano.
Binebenta mo rin.
Hindi po, sir. Ah.
Bakit
Hindi po
Yung iba,
pangkate?
akin yan.
pakawala naman yung iba.
<laughs> Hindi akin yan.
Ah.
Oh, kanino yan?
<laughs> Yan po sa kasama ko dito.
Pakawala naman yung iba.
Asan siya?
Wala po naman daw ng bayawak.
Bayawak, nagbebenta rin kayo rito.
Ayan po, madalang lang. Bawal naman kasi talaga yun.
Oo nga. Hindi kasi, hindi dapat bawal yan eh, kung marami pa sila. Kaya lang, siyempre, ang daming nanguhuli.
Mm.
Kaya, ang nangyayari, ipagbabawal.
Nauubos.
Di ba? Parang yung panganganak ng mga uh, bata, sobrang dami.
Mm. Sobrang dami ng populasyon natin.
Oh, kaya binabawal na magpa, ano, magparami.
Kasi wala nang maipakain ng pamilya, tapos hihingi sa, sa ano, huy, hihingi sa gobyerno.
O, gobyerno. <laughs> Sa gobyerno. Iasa sa gobyerno.
O ikaw, ilan ang anak mo?
Tatlo po ako.
Oh, ilan pa nga, ano, bata ka pa, ano.
Tatlo po yung anak ko. Ano eh, yung seven years old.
May balak ka pa, no?
Ano, forty na po ako.
May balak ka pa.
Wala na akong balak na.
Alam mo, ang Aita, walang limit eh.
Alam mo, may na-meet akong Aita, ba- ah, yung matandang babae.
Po yan.
Alam mo ang anak niya?
Depende yan sa...
twenty-one.
Dami naman.
Hindi, pero na, na-meet ko rito sa ano, sa Pundaquit, nagtitinda ng ano.
Anak niya, anak niya lang yun.
Naawa nga ako sa kanya, eh, tiga sa bundok. Oo.
Kasi sir, hindi naman po sa ano yan. Depende po yan sa pamilya. Kung, kung kaya mo ano yung anak. Para rin, katulad sa akin, tatlo.
Oo nga, de, oo nga, depende.
At least lahat, napapaaral ko sila ang tatlo.
Ilang taon na yung panganay mo, madam?
Ano po, mag-thirty na siya ngayong February.
Oo. Dapat isipin yung ganun eh, no?
Opo. Kasi thirty na siya. Tapos yung pangalawa ko, nine.
Hmm.
Yung bunso ko naman, seven years old na.
Kasi kung mahirap ng buhay mo, tapos sila mahirap din, wala na.
Mm, wala. Kawawa lang din yung mga bata.
Oo, nanganak ka pa.
Mm.
Di ba?
Mga bata kasi naaapektuhan po. Hindi naman tayo.
May, may matatamis bang kamatsili rito?
Ay, mayroon po, sir. Diyan, ewan ko kung may bunga yun doon, no, sa tulay. Malapit lang yun.
Pwede kumuha?
Kumuha na kayo doon, sir. Oh, sa may tulay. Yung paglagpas nyo dyan, sir, may tulay na maliit.
Oo.
Aabot lang yun. Eh.
Sa kaliwa, kanan?
Yung, ka, ano po, kanan po.
May nakalagay, bawal mamitas.
Ha?
<laughs> Hindi bawal mamitas, ha?
<laughs> Ewan ko lang.
Punta ako ron, mama, ma, punta ako ron.
Tata.
Kami niya ginanon galing sa ilog eh.
Ay, hindi pa nakakaon siya, sir.
So, papas, papasukain ko muna to.
Sige. Hindi naman ako.
Papasukain ko pa ba?
Pwede po, sir. Ibabad niyo muna sa
Oo ah.
Isang
tubig para
Para sigurado.
araw, ano?
malinis, ah.
Oo.
Para malinis ang uha.
Ay, malalaki.
Papaon sir.
Yung malalaki din yun, eh, kinuha. At saka to, ito yata malalaki eh. Saka to. So, matagal na po kayo rito.
Matagal na po, sir. Ito na yung hanap buhay namin, eh.
Bata pa kayo.
Hindi naman kasi, syempre, hindi naman ako taga rito talaga.
Saan ka talaga?
<laughs> Taga Mindanao ako, eh.
Tal Saan sa Mindanao?
Cotabato po. Ganda ng buhay namin sa probinsya, eh. Magtatanim ng palay, eh.
Eh, bakit ka napunta rito kung maganda ng, ah, maganda ng buhay?
At kailangan. Hindi po, sir. Kaya, kumbaga doon sa amin, hindi mo kailangan manlimos. Magsikap ka lang.
Oo.
Kasi ang buhay natin, hindi na mo naman kailangan iaasa sa ano yung...
Bakit mo binalak pumunta rito? I mean,
Nagtrabaho po ako, sir, dyan sa may ano, Binictican.
ah,
Nag-graduate ko ng high school, nagtrabaho ko, kung saan saan, hindi po ah.
Lumayas ka na.
Nagtrabaho pa ako sa General Santos, sa Century Tuna.
Pag-graduate mo, pag-graduate mo, lumayas ka naman sa inyo.
oo.
Hmm, hindi po, sir. Lalaya.
Swerte nung ano, anong asawa mo ah. May masipag siyang ano, ah, misis.
Ay, yung asawa niya, oh, yan.
Hindi.